Hello sa inyong lahat! Handa na ang ating mga kalahok at kayo, hi sa inyong lahat. Gusto ko ng cake. Sige, simulan na. Oh, madali lang ito. Narito ang gagawa ng cake na hindi mo matatanggihan. At dalubhasa ako dito. Kaunting pasensya lang. Oh, perpekto. Ayan. Kapos tayo layer and wangya. Wekwe ng pulot. Baksan na.
At ibuhos ito ng kaunti sa gitna. Tapos na.
Kaya, ang sarap. Oh, umalis ka dito.
Gusto mo bang makipaglaban? Sige! Mga karagdagang puwersa!
Ay, oops!
Oh, hindi! Kailangan kong tumakbo! Ano? Humiga!
Ooh, okay. Oras na para ipakita ko sa inyo ang masterclass mula sa chef. Gusto mo bang makita kung paano gumawa ng masarap na cake? Pinapanood mo na ito. Magiging masarap ito na may chocolate paste. Oh, oo, mas maraming tsokolate, mas mabuti. Walang sobrang daming tsokolate. At yan na. Pero hindi pa ako tapos. Kailangan ko pa ng mga tsokolate bar sa gilid at mga tsokolate bola sa ibabaw.
Oh, kailan ka titigil? Sige, heto na. Hindi, hindi ko kailangan yan. Oo, kailangan mo. Sige, itatapon ko na lang. Oh.
Ang mabuting bata. Sige ngayon. Kailangan ko ng bubble gum. Ilagay natin ito sa gitna. Ito ang magiging palaman at magiging kamangha-mangha ito. Ngayon, kailangan ko ng bubble gum para idekorasyon ng cake. I-stretch natin ito at ibalot sa ating cool na cake. Oo, tapos ni. Sa tingin ko, napakaganda nito. Well, ginawa ng lahat ang kanilang makakaya. Pero paano ko palamutian ang aking cake? Well, sige, palamutian ko ito ng mga cute na maliit na tsokolating bubuyog. Oh, tingnan mo lang ang cute na yan.
Tapos na tayo! Wow! Ang daming kasarapan dito! Oh, simulan natin sa isang tsokolate! Wow! Ang sarap! Gustong-gusto ko ito!
At ngayon ito naman, kumuha tayo ng piraso. Wow! Ang liwanag! At ito ba ay bubblegum? Pwede pa akong magpalobo ng bula! Ang saya at ang sarap! Nagustuhan ko ito. At sa wakas, matitikman ko na ang dilaw na cake mula sa lola ko. Sa tingin ko, ang palaman ay pulot. At tama nga. Napakasarap! Subukan ko nga ang mismong cake. Ang liwanag at ang sarap. Ang galing.
At ito ang nanalo. Binabati kita.
Oh, oo, gusto ko, gusto ko.
Ngayon, gusto ko ng burger. Gawin mo para sa akin, pakiusap.
Asang burger? Aba, hindi yan ang tamang uri ng tinapay na kailangan mo at hindi rin na yan. Iyan ang kailangan ko. Ngayon, gagawa tayo ng malaking, masarap na burger. Una, ilang salad, pagkatapos mga patties at bacon. Pero kailangan muna natin itong iprito. Ngayon, kailangan natin ng ilang kamatis, pagkatapos mga burger patties, keso, at huwag kalimutang tunawin ito ng kaunti gamit ang burner. Oh, oo. Like at sarang pipino. Hayang hiwain ko muna ito. Pagkatapos ay ilang sibuyas at ilagay ito sa ibabaw ng ating keso. Huwag kalimutan ang pritong bacon. At talagang kapaki-pakinabang ang mga pickled na pipino, ang tinapay sa itaas at handa na to. Aba, ewan ko Lola, sa tingin ko sobra na yan. O sa pamamagitan ng paraan tingnan mo, gaano karaming mga candy ang nasa backpack ko, hindi ba't kahanga-hanga yon?
Ngayon, pwede ko nang kunin ang donut na ito, hatiin ito sa gitna, at ngayon buuin ang aking burger. Magiging sobrang masarap at sobrang tamis nito. Tingnan mo lang ang chocolate marmalade at kahit ang strawberry syrup. Oh, oo, kakainin ko ito mismo. Ah, nasaan si Lola? Lola, nasan ka? Oh, tingnan mo siya. Aba, gusto ng apo ko ng burger? Sige, parating na ako. Hindi, lumayo ka.
Wow!
Oh, na ako ng counter ang aking buhok ngayon. Oh, ano ang meron tayo dito? Magkakaroon ako ng vegetable burger, syempre dahil ito ang pinakamasustansya. Ngayon, kumuha tayo ng repolyo at hiwain ito.
Oh, mukhang masakit yon.
Oh, ang kamay ko! Oh, salamat. Sa tingin ko mas maginhawa gawin ito gamit ang kutsilyo. Ngayon, hatiin natin ang repolyo sa dalawang piraso. Ngayon, kumuha tayo ng ilang karots.
At pipino at kamatis, pati na rin ng kaunting sibuyas. At binubuo na natin ang ating burger, isang burger na puno ng gulay, malusog at mayaman sa bitamina. Oo, takpan natin ito ng isa pang piraso ng repolyo. At tapos na.
Kain na.
Wow, mukhang masarap yan. Saan tayo magsisimula? Ano? Oh, hindi ko susubukan yan. Oh, napakasarap na burger. Tingnan mo yan. Subukan natin. Masarap. Wow. Gustong-gusto ko ito, ang tamis. At ngayon, itong malaking piraso.
Wow, tingnan mo yan! Ito ang pinakamasarap na burger na natikman ko. Ikaw ang panalo!
Sabi ko sa'yo mananalo ako.
Kaya, ngayon gusto ko ng pizza.
Pizza? Madali lang. Gawin muna natin ang masa. Magsimula tayo sa isang itlog at kaunting harina. Kailangan lang nating masahin ang masa. Perpekto.
Ano?
Ipakita natin sa kanila ang isang masterclass.
Nain natin ang mag-cut base ng pizza. O ngayon, ilagay natin yung tomato paste sa ibabaw, tapos kaunting keso. O, magiging masarap to. Ngayon, oras na para sa salami. Heto na, makikita natin ang isang obra maestrang pizza. Mananalo ako sa round na ito, maniwala ka. Siyempre, kailangan din natin ng ilang gulay at dagdag na keso. Ang priamwalton sa lahat ng iba pang sangkap sa ibabaw ng pizza nito.
Ganyan lang. Oh, at huwag kalimutan ang hipon sa gitna. Ito ang pinaka-gourmet na pizza na natikman mo, maniwala ka. At ngayon, kailangan ko ng burner. Hindi ko gagamitin ang oven para sa mga baguhan yon.
Oh, bakit ang init dito? Chef, ano ang ginagawa mo?
Oh, handa na ang pizza ko. Ano sa tingin mo, Lola? Na-impress ka ba? Or anong nangyayari? Hello? Hindi ko inaasahan yon.
Oh, Lola. Ano? Kailangan niya ng tulong? Ah, at singilin. At isa pang paglabas.
Wow! Ano? Okay, binigyan mo ba ako ng discharge? Well, ayos na ako ngayon. Kailangan ko ito para sa pizza ko.
Kita mo at handa na ito. Ang galing nun, Lola. Sige, kailangan kong gumawa ng matamis na pizza. Gamitin natin ang ice cream muna. Ooh, at ipahid lang ito sa ibabaw imbes na tomato paste. Ang sarap. Tapos na. At ngayon, ibuhos natin lahat ng candy na meron ako sa ibabaw ng pizza na yan at handa na ako. Bon appetit, mahal. Wow, ang daming pagpipilian. Ano ang uunahin ko? Simulan natin ito. Sa tingin ko, ito ay isang klasiko. At masarap ito. Gustong-gusto ko ito. Salamat. Ngayon, subukan natin ito. Napakasarap din nito. Oo, napaka-espesyal. Gusto ko ito. At ngayon, subukan natin ang matamis na pizza na ito. Wow, ang ganda niyan. Oh, gustong-gusto ko ito. Ikaw ang panalo, sis.
Oo! Sa wakas, akin na ang tagumpay! Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin na ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits!